Sa oras na ito mga kaubayan, ako po ay magpapakain na ng gansa. Ganito po ang gawain ko tuwing umaga. Nagpapakain po ako ng aking alaga. At tuloy kukuha po ako ng halamang gamot na vitamins. Ituturo ko po, tara na po, kung paano po magsilbing isang halamang gamot na napakalakas po, mapabata o matanda. Itong vitamins na ito, tara na po, samahan niyo po ako at papakainin ko yung aking alagang gansa doon. Ayun po siya mga kaubayan, yung aking gansa, nag-abang na po, tara na po, pupuntahan po natin siya. Tuwing umaga po, ganyan po ang gawain ko na nagpapakain ako ng gansa. Nag, nag-abang na po yan mga kaubayan. Ayan po. Hello gansa, good morning. Nak- na, nakaabang na po yan mga kaubayan. At tuwing umaga, nangunguna na po ang aking alagang aso. Yan po. Yan po si gansa ko. Hello. Papakainin ko. Tara na, kain na kayo.
At ito na nga mga kaubayan, ay maglalagay po ako ng inuminan ng aking mga alagang gansa. Kasi ganyan po ang style ko pag nagpapakain ako sa kanila, pagkatapos ko pong budburan yan ng pagkain, yung mga pinggan nila, pagkatapos kong lagyan ng pagkain nila, ay asikasuhin ko naman po yung inuminan, inuminan nila at lalagyan ko po ng tubig. Yan po mga kaubayan. Kasi dati-dati po may swimming pool po sila. Eh masyado po silang tos. Nung marami po si, pa po sila mga kaubayan ay may linalagyan ko yung swimming pool nila. Eh ngayon tatatlo na lamang po sila. Kaya ang ginagawa ko po ay sa balde ko na lamang po sila linalagyan ng uh, pampaligo at inumin. Nakakatipid po ako mga kaubayan ng tubig kasi magastos po pala sa tubig ang gansa at ang mga pato. Kasi noon napakarami ko pong gansa. Uh, dahil may asawa pa siya noon, nangingitlog sila, namimisa. Marami po akong pato noon pero tinanggal ko na po kasi masyado pong maingay sa mga kapitbahay. Hindi po sila nagpapatulog kung may nakita po silang tao. At yan nga po, kinakarga ko siya kasi yan po ang gusto niya, yung kinakarga mo siya, hinahawakan mo. Parang para po siyang naglalambing kasi pag di mo po, mainitin po ang ulo niyan, tinut mga aso ko. Katulad po niyan, nakarga ko na siya mga kaubayan, kontento na po siya niyan kung saan ako pupunta, nakabuntot na lamang po lagi.
Bali, nakapaglagay na ako ng tubig mga kaubayan. Punta naman po tayo doon.
Yan po mga kaubayan, ah, tapos na akong maglagay ng tubig nila, maliligo na lamang po siya dyan. At pupunta naman po tayo dito sa may malunggay. At ituturo ko po kung paano po magsilbing gamot itong mga malunggay na ito. Kasi po ang dami kong tanim na malunggay mga kaubayan. Doon po tayo sa kabila. At ipapaliwanag ko po kung paano po magsilbing gamot itong malunggay na ito. Bali kukuha po ako ng malunggay mga kaubayan. Ito po. At imumustra ko po kung paano ko po ipapaliwanag ko po kung paano po magsilbing gamot itong mga malunggay na ito. Itong malunggay na ito na aking nakuha mga kaubayan ay napakalakas po na vitamins po ito. Ang proseso po ng paggamit ng malunggay na ito, pagbata po mga kaubayan, pagbata po, <clears throat> kinakatas po ito. Kung halimbawa isang taon pa lang po yung bata, isang taon o dalawang taon, yung bata may ubo po siya, mahina po ang katawan niya, ganito lamang po ang proseso niyan mga kaubayan. Kinakatas po ito, kinakatas po itong malunggay na ito, pinapakatas po itong malunggay na ito, kinukuha po yung katas niyan, at pinapainom po ng isang kutsara yung bata. Yung bata po na hindi po matanggal-tanggal yung kanyang ubo, yung bata po na sakitin, yung bata po na mahinang katawan, painumin nyo lamang po ng ganito mga kaubayan, painumin nyo lamang po ng malunggay, katas ng malunggay pag bata po, ay isang kutsara po. Sigurado po yan, one hundred percent. Hey, ay nag-away na po yung maalaga ko mga kaubayan. Nag-away na, matapang tong gansa ko. Naku, <laughs> ayaw niya kasing may lumalapit sa akin. Sigurado po yan mga kaubayan <clears throat> na yung bata na sakitin, mahinang katawan, na may mga bulate, matatanggal po, gagaling po siya sa pamamagitan ng malunggay na ito. Napakabisa po itong malunggay na ito para sa mga bata mga kaubayan. Maliban sa mga bata, itong malunggay na ito ay ito din po ang ginagamit ko mga kaubayan sa ating sa aking mga pasyente, yung aking mga ginagamot na anemic, kulang sa dugo, hindi mapagkakatulog. Ang proseso ng ginagawa ko naman nito, ang proseso na ginagawa ko naman nito mga kaubayan, pag yung sa mga anemic, hindi mapa, mapagkakatulog, uh, kulang sa dugo, ay pinapakain ko po ng malunggay, hinaluan ko po ng talbos ng kamote, i-blender ko po yung mga ulcer, yung yung hindi na po maga, kayang gumiling yung bituka nila ng matitigas. Ito po yun mga kaubayan, malunggay. Bliniblender ko po ito, linuluto, ini-steam ko lamang po ito, talbos ng kamote, at hinahaluan ko po ng isang itlog. Gin- ginagawa ko po yan mga kaubayan na sabaw, na soup. Napakabisa po yan kasi yan po ang ginagamit ko sa aking mga pasyente na uh, may diferensya na sa mga bituka, yung kulang na sa dugo, yung mga nabinat at napasma. Ito po ang pinapakain ko sa kanila para madali pong makarecover. Kasi po yung mga nanggagaling sa binat at pasma, yung mga anemic, yung mga leukemia, <clears throat> mga kaubayan, ay mahirap pong halos wala na pong tumatal, uh, mahirap po silang tablan ng mga vitamins, kahit anong vitamins po ang ipainom natin sa kanila mga kaubayan. Pero pagdating po sa malunggay, talbos ng kamote at itlog, ay napakabisa po nito. Itong halamang gamot na ito, wala pong masama mga kaubayan kung susubukan po natin, kasi marami na po sa ating, sa aking mga pasyente, sa aking mga ginagamot, sa ating mga kaubayan, ang, ang sinusunod yung tamang proseso ng paggamit ng malunggay. At one hundred percent po, lalo-lalo na po sa mga bata, yung mga sakitin, inuulit ko po mga kaubayan, yung mga sakitin na mga uh, bata, yung mga ubo, yung matang, uh, hindi matanggal-tanggal na ubo, yung mahinang katawan ng mga bata, napakabisa po ito, itong malunggay. Kakatasin lamang po ito, pag isang taon, dalawang taon, kakatasin lamang po ito, mga isang kutsarita, painumin po yan mga kaubayan, painumin po yan ng isang kutsarita. At sigurado po, yung bata po, magiging masigla po, magiging malakas po ang pangangatawan ng isang bata. Basta't sundin lamang po yung tamang proseso mga kaubayan, huwag pong lulutuin. Pag yung bata po, <clears throat> hindi po natatanggalan ng ubo, halak, huwag pong lulutuin, hilaw po na ipainom po ito. Pag yung bata po mahida, mahina po ang pangangatawan, huwag pong lulutuin, kakatasin po lamang ito, mga isang kutsarita po. Siguro mga uh, uh, limang araw o apat na araw po. Tignan nyo yung pangangatawan ng bata, ang lusog-lusog po, ang ganda-ganda po. Basta uh, sundin nyo lamang po yung tamang proseso nito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.